Okay, gagawa ko ng Fury. Ito ay ano, iniwan sa atin. Iniwan sa akin to. So, bibidyoan ko na siya para kung sakaling may katanungan sa ilalagay na parts, meron tayong uh, ebidensya, no? Or review, i-review na video. So, itong ano na to, Fury. So, tinanggal namin, kulang na ng mga dowel. So, para sintro siya, lalagyan natin ng dowel ngayon. So, kakuha tayo ng pang X R M, ano, sa head. Parehas lang yan sila. Yan. Ganito yung ano niya. Yan. So, apat to siya. Yan. Mga parts, apat yan. No? Yan. Dalawa dito sa base. Dalawa sa top. Alternate yun. Ito dito. Pababa lang. Isang direction lang siya. No? So, right ngayon, dahil nga kinonvert siya ng manual clutch na walang kasiguraduhan kung gagana o hindi. So, ibabalik na lang sa stock. So, ayan. Kumuha tayo ng parts out sa mga tropa natin, kakilala natin, ano, na nagpa-parts out. Ayan. So, ito yung kasi, ito yung stock niya dati. Yan, ginawa ng manual. Kaso, sablay. Ayan. So, ang tips ko sa inyo sa Fury, kung gusto nyo mag-manual, no, bili na lang kayo ng kit ng cover. Ayun yung clutch, clutch cover kit ng pang manual, ano. Papalitan nyo yung cover. Kasama na yung ano doon, mga kit, mga accessories, ano. So, yung arm niya, tsaka yung shafting, kumpleto yun. So, ito yung papalit natin. Yun. Ito, babalik natin sa stock, sa man, sa automatic, semi-automatic, ano, yan. Yan. Kapit na natin. So, right. Cut muna natin. So, ito pala yung cover niya mga parts. So, dito binutasan niya, no. So, nilagyan ko na ng ano, uh, epoxy steel. So, ginamitan ko ng Dipcon to kasi mas matibay yung Dipcon para walang kawala, hindi siya matutuklap. So, kung ordinary kasi, tutuklap yan. Kaya, subok ko na kasi yung Dipcon. Malakas.
Tsaka kapit. Pagdating sa mga ganun, may mga leak, kapit na kapit yan, hindi basta-basta tutuklap. So matagal lang siya patuyuin. Hindi katulad sa ibang epoxy steel, mabilis. Ah, so mabilis lang din siya matuklap pag natagalan na sobrang init, matutuklap siya. Ito hindi. Habang tumatagal, lalo siyang tumitibay. So, right. So hindi naman natin pinopromote yan, pero nasubukan na natin gamitin. Okay, papalit yung valve seal. Bagong valve seal. So marami na tayong video dyan. Pagkabit ng valve seal, hindi ko na ipapakita. Sa papalitan natin. Yan, pakita natin para may review tayo, no. So lilinisin ko to. So yan. Kukuskusin natin ang recarbon. Tapos grind valve. Tapos kabit natin yung cylinder block. Okay. So mga parts, uh, paalala lang ano sa ano inyo. So hindi naman tayo, hindi naman ako magaling, pero gusto ko lang i-share sa inyo yung kay disclaimer mga parts, no. So hindi tayo magaling, uh, hindi rin tayo nagmamagaling. So kung ano yung nakita nyong video, so yun ay guide lang ano. So ibig sabihin yan yung para magkaroon kayo ng idea. So kung marunong naman kayo o nagpa-practice pa lang kayo, so may idea kayo para mas lalo nyong kung ano yung ginagawa na nakita nyo sa video, mas sigitan nyo pa. Ganun yung ano nun. So huwag na kayong kung mag-comment kayo kung na, napapasama yung ibang tao. Kaya karamihan sa mga ano, marami nagrereklamo sa mga basher. So kung hindi nyo gusto, skip nyo na lang. Tapos yung mga gusto naman makapapanood ng mga ano tutorial. So napanood nyo, so may kulang siyang diskarte, yun, yun. Nasa inyo na yun. Papahigitan nyo pa yung napanood nyo sa video, ano. So ganun lang. So karamihan kasi sa ibang video hindi pinapakita yun talagang pinaka pinakabuong buod ng paggagawa, kasi siyempre may diskarte rin sila na hindi nila ituturo sa inyo lahat. Okay, ganun lang. So kung may napanood kayo na mas hindi karapat-dapat, so ganun na lang. Pag gumawa kayo ng motor, hihigitan nyo yung napanood nyo, no? So ganun lang.
So, okay.
Masakit na yung ulo namin si Gilad.
So, ako marami na akong experience dito pero hindi pa talaga totally expert tayo sa paggagawa. Yan. So, more on repair lang kasi kami dito. Walang kargahan. Repair, repair, repair lang. Yan. So, ayan. Ganun lang paglalagay ng piston ring. Ano. So, iunan nyo lang yung isang, basta hindi sila magkatugma dun sa hiwa. Yun ang importante dyan para yung langis hindi siya mag-leak kaagad. So, halimbawa yung hiwa nung itong oil ring, ilayo nyo lang yung mga ito, itong mga hiwa ng ano. So, pag sa, pag sa paglagay naman, eh, madali lang to. Basic lang siya. Halimbawa, dito yung uh, hiwa niya. So, ilayo nyo lang siya konti. So, wala namang problema dyan. So, basta hindi siya magkatapat yung hiwa. Tapos, pag naglagay, unahin nyo muna to. Tapos, iangat-angat nyo lang. Madali lang yan, ayan, oh. Oh. Basta ingat lang kasi pag minsan kasi pag nagpasok ng piston sa bore, pag minsan ito umaangat, natatanggal siya sa guide. So, right. Basta ilayo nyo lang.
Pero ba may hub tayo niyan?
Ah?
Hub. Ay wala. Hub. Awan, boss.
Tapos ito naman yung may marker. Makita nyo dito may marker yan, oh, kulay puti. So, harap dito. So, okay. So, nakalagay dyan, design ng ano, exhaust. Naka-design sa ano talaga, uh, Fury. Exhaust nasa ano, exhaust. Ganyan ang design sa Fury. So, hindi natin alam kung ano yung bakit ganyan ang design ng engineer. So, sundan na lang din natin. So, karamihan kasi ganyan yung mga design ng ano. So, ibaba na lang natin yung ganyan siya nakababa. Exhaust, yan. So, baka mas mataas yung ano nito. Bas, baka baliktad yung diskarte ng engineer. Baka mas mataas yung uh, clearance sa ah, mahigpit dito.
maluwang dito sa intake, baliktad, baka ganun ang diskarte dito. Kaya karamihan sa mga ano siguro, mga Fury, hindi alam mag-tune up, baka mamaya yung clearance talaga niya mas mahigpit dito, maluwag dito sa
Nabasa yung side mirror niya, gag.
intake. Kaya yung pwersa siguro niya mabagal, no? Karamihan kasi ng Fury, medyo hindi siya kalakasan. Pero kung try natin siguro mahigpit dito, tapos maluwang, maluwang dito, babalik na rin natin, baka mas accurate. Ano yan, boss? Alright. Alright, tuloy na natin. So, okay, yan, okay na siya. So, lagay na natin yung pin para dun sa kabila, no? Alright, lagay na rin natin tong lock ng piston para hindi makalimutan. Alright, kailangan may wheeler. So, first, uh, dito tayo sa ano, no, paglalagay ng piston. Kailangan lagyan muna natin ng lock sa kabila. Yun. Tapos dapat may wheeler para smooth. Tapos maghugas kayo ng kamay para walang dumi yung piston, para hindi magasgasan yung <clears throat> para hindi magasgasan yung block. Yun. Lagay na natin step by step. Yun. So, diba? Right. Tapos yung lock. Yun, lock. So, okay. Be careful lang dito sa ano, paglalagay ng lock kasi ay, minsan sumasablay, pumipitik sa loob. So, okay. So, so hindi pa masyadong expert or hindi pa sanay, kailangan takpan nyo muna ng basahan dito para hindi papasok kung saan tatalsik. So, yan. Lalagay na tayo ng dowel. So, yung mga dowel, ito yung ginawa ng engineer para masisintro yung uh, Para masintro yung block. Kailangan nila yan. Kasi kung wala yan, tabingi. So, may tendency mag-overheat kagad yung makina. Right, yan. Tips lang mga yan mga parts. So, kabilaan yan, baba at taas.
Kids. Kids.
Yan.
Saan ka? Kids.
So, okay.
Bakit? Ba't nakahiga ka dyan? Ba't tayo tapos?
So, lagay na natin. So, ito, lagay muna natin tong
Kakain ko. Tatanggalin ko siya.
tensioner para hindi tayo mahirapan mamaya.
Siyempre, nakakit.
Right. Lagay muna natin tong tensioner. So, kahit baliktaran naman yung mga parts, wala yung guide para magkamali kayo dyan. Basta higpitan nyo lang. Wala nang lilik yan. Alright. So, ngayon, higpitan natin to. Higpitan lang natin para saan natin i-release pag yan. Higpitan lang natin siya. Ikutin natin, ikutin. I-fold natin ang husto yan. Hindi na mag-release yan sila yan. Tapos pag kailangan natin i-release, saan natin i-release ano. Pag nailagay na lahat, pati yung sa head. Pag naghigpit kasi ng ano, timing gear, sanayin nyo yung i-release nyo muna yung tensioner para mahigpit siya, hindi siya tatalon. Pag, lalo na pag lawlaw, ano, yan ang diskarte dyan. So, right, mga parts ha, ano lang to, isang ano lang to, uh, guide lang to, tutorial ano, guide lang sa pagre-repair. So kung may Fury kayo, ganitong gagawin. Basic lang to, napakadali lang nito gawin.
Oh, di ba? Lagyan nyo lang langis para madali lang siya i-shoot. Alright. Shoot na natin. Basta yung piston ring, alternate siya. Naka-Y pattern. Halimbawa, itong bilog, ah, ganun siya. Ito yung piston. Dito yung isa. Diyan yung isa. Naka-Y. Naka ganun siya, Y pattern. So, kung yung oil ring naman, basta ilayo nyo lang yung pagitan. Halimbawa, nandito sa taas yung hiwa ng oil ring. Yung ring na maninipis, ilayo nyo lang siya doon sa ano, para hindi siya mag ano yung langis, hindi lulusot pala. Ayan, lagay na natin. So, alright mga parts, makita lang natin itong video na to, yung mga nilagay natin para may review tayo. Okay, ilalagay ko lang to, tapos lilinisin ko yung head. Tapos okay na. Pag bago talaga mahirap siya i-shoot. Kailangan patient. Huwag nyo madaliin. Pag minsan kasi lalabas yung maliliit na uh, ring, yung maninipis, yun sa may oil ring. Yun. Okay, pag hindi pa kayo masyadong ano sa Fury, yung sa top dead niya, no? Kung hindi nyo matiming sa piston, buksan nyo to, may guide yan dito sa gilid. Dito eh, may marker siya, tsaka yung may marker din yung magneto. Doon yung top dead. Pero sa, para sa akin kasi ayaw na magbukas dito. So itatap ko na lang ng husto yung piston, saka ako itatiming. Diskarting malupit na lang. Walang kawala din yan. Yun. Mm. Yun.
Yun. Kailangan kasi nakataas tong yung roller, no? Roller, uh, chain roller. So, tuloy na natin ng ayan. O, di ba? Sentrong-sentro siya dahil may dowel. So, kailangan nyo itong dowel, ha. Ang kamats ng dowel nito, pang X R M or T M X. Kung mahaba, putulan nyo na lang. So, ito, ilalagay natin ito mamaya sa head. So, lilinisin ko na lang to. Ayan. Tapos grind valve, tapos valve seal, tapos salpak. Tapos doon sa ah, dito sa clutch kasi gagawin na natin semi-matic. Ayan. So, right. Hanggang dito na lang. So, para may guide tayo sa pagre-repair. So, kung ano yung kulang na pagsalpak ko doon. So, kayo nang bahala. Galingan nyo na lang. Bye-bye.